Alam niyo mga mi, isa sa pinaka-challenge ko dito bilang baguhan sa Hong Kong, yung uutusan ako bigla ni amo sa isang lugar, tapos may ipapabili sa akin, and yung ipapabili sa akin is hindi ko siya talaga familiar. Actually, mostly naman hindi talaga natin familiar gawa ng, ah, yung sulat, yung nakalagay is, eh, hindi naman English. Unless na lang kung may nakasulat na English, medyo mas madali. So alam nyo guys, ang ginagawa ko kapag ka gano'n ang utos ni madam sa akin, nagtatanong talaga ako sa mga customer service para mas madali yung gawa, mas madali yung, alam yung pagbili ko. Kasi kung iikot-ikot ako, sa laki na ba naman ng store, mga supermarket dito, or pharmacy, kung saan ako dapat pupunta, hindi ko yan minsan ma maaaninag kung exact, anong eksaktong brand yung pinapabili. So, mas pinipili ko talaga mga mina magtanong sa mga customer service, yung mga sales lady, uh, sales boy, sa cashier, para yun na lang talaga ginagawa kong paraan. Kasi kung mag-iinikot ako, napakahirap.
行吧，好吧，挂了，拜拜。
So, isa sa paka, pa, napaka-challenge sa akin itong ganito. Kasi sa Saudi, hindi naman ako nakaranas ng ganito mga mi. Hindi rin ako kailanman lumabas ng bahay or pumunta sa, uh, sa store. For almost six years ko sa Saudi guys, never ko itong naranasan as in. So, kahit sa Pinas, hindi naman ako nagaganito talaga dahil um, pag namamalengke naman, hindi naman tulad yung papasok ka pa sa mall, tapos iikutin mo pa yung mga kailangan ikutin kung saan yung banda, dahil lahat naman dito ng lugar is bago sa akin talaga. Yung pag may inuutos naman si amo sa akin, kumbaga iba-ibang destinasyon, at saka iba-ibang mga purpose, pakay, ganyan. So every time, napaka-challenge baga sa akin yung ganito. So, I think, sa mga gustong mag-Hong Kong, ah, uh, ganito talaga siste dito eh. Mostly, ganito pala talaga. Kailangan laging active yung mind mo. Kasi sakit, sakit ng ulo. Masakit sa ulo pag hindi ka, alam mo yung parang tutulog-tulugan ka, hindi mo ma, tas hindi mo ifo-focus kung ano yung kahit na, kahit na yung inutos sa sa'yo is maliit lang na bagay. Kailangan mo talaga yung din na magawa ng tama. Otherwise, marami kang consequences. Siyempre, alam mo naman yun. Dito sa Hong Kong, <laughs> alam niyo naman yun. Ay, nako guys. Pero alam niyo, thank God na every time na inuutosan ako ni amo, nagagawa ko naman siya. Especially kapag may mga pinapuntahan akong lugar na pinapapunta ni madam. So, alam niyo yun, thank God talaga na nagagawa ko naman siya. Tapos siyempre, hindi ko baga minsan naiisip na, sabi ko, sa Pilipinas, minsan pagka may hinahanap akong bagay, parang hirap na hirap nga akong hanapin. Ito kahit papaano, <laughs> diskarteng malala. Talagang kailangan kong gamitin yung aking mga diskarte eh. Maglalakad ka pa, pauwi. Yan. So, parang ganitong normal talaga na buhay ba mga mi? <laughs> Naninibago ako kasi hindi ko naman 'to naranasan sa Saudi. Pero na feeling ko napaka-challenge baga sa akin dahil alam mo yun, hindi talaga matutulog ang utak mo dito. Hindi matutulog ang utak mo. Challenge yun guys, yung bigla-bigla kang uutusan, naghuhugas ka ng plato, tapos biglang sasabihin sa'yo, oh, bili ka ng ganito, ganyan. Tapos yung ipapabili sa'yo, hindi mo gaanong kabisado. Siyempre, hindi mo naman talaga kabisado. Tapos, yung papupuntahan sa'yo na store, hindi mo rin gaanong alam, kabisado, ganyan. Kumbaga, kailangan mo siyang ipagtanong pa lahat. Kaya, ah, always be ready talaga kapag ka nandito sa Hong Kong. Lagi ka dapat na, alam mo yung, naka, kahit wala ka minsan ginagawa sa buong maghapon, bigla-bigla kang anuhin ng mga bagay-bagay na mawiwindang ka. Ayan, tapos, syempre, dito, pagka inutos, inutusan ka ni amo, huwag ka nang mag-iinarte. Kung anong suot mo, yan na yan, paglalabas. Kasi pag day off lang naman natin tayo nakakapag ano, nakakapagwalwal, postura, ganun. Pagka nasa work days tayo, kailangan ilugar natin yung mga sarili natin, mga mi. Hingal, ano? Pero laban, <laughs> kaya. So, nakarating ng mall, nakatsinelas, naka, ano, wala yan dito, walang pakialaman naman. Kung sa Pilipinas ito, Diyos ko, magsusuklay ka pa, magaganyan. <laughs> Wala, wala na yan dito. Nakapag ano, parang yung kinain ko lahat kanina at matagtag ngayon ah. Anyhow, yung iba nga, oh, nagtatakbo-takbo. So, exercise na rin baga. Ah, okay. Hiningal ako.